Samantala, nauna nang naiulat ng TV Patrol noong September 29, na maging ang mga kababata o kaklase ni Jey Rence Quilario ay nagulat sa pagbabago ng kanyang personalidad, dahil ngayon ay naging Diyos na umano ito at tinawag ng Senior Agila. Hinala nila ay may komokontrol lamang dito na mataas na opisyal, para manduan lamang umano sa kanyang mga dapat gawin at para mapasunod ang mga miyembro. Pero mariin naman itong itinanggi ni Jey Rence AKA Senior Agila at ng SBSI Group. Miyembro ng dance group noong high school si Jey Rence Quilario bago siya naging Senior Agila, na naging president ng Socorro Bayanihan Services o SBSI. Ayon sa isang kababata niya, palabiro at palakaibigan si Jey Rence at mahilig mag-perform sa school events. Marami rin umano siyang ambisyon na gustong maabot at pangarap din umano nitong maging DJ. Parehong teacher ang mga magulang ni Jey Rence at nag-iisa siyang anak. Aktibo rin daw ito sa kanilang simbahan at matataas din daw ang kanyang mga grades ayon sa kanyang school advisor. Nagulat daw siya nang malamang naging leader na ito ng grupo. Ang edad din umano ni Jey Rence Quilario ay hindi umano akma at masyadong bata pa para maging leader at sundin ng mga miyembro, ganung mas marami namang mas may edad pa sa kanya sa mga miyembro. 2019 umano nang lumipat sa bundok ang pamilya ni Quilario at iniwan na nila ang bahay nila sa bayan. Huminto na rin sa pag-aaral si Jey Rence at hindi na rin aktibo sa simbahan, kaya nagulat ang kanyang mga kababata na Senior Agila na ang kanyang pangalan at umano niyang magmilagro. Ayon sa kababata at kaeskwela niyang si Kenna, paano umano siya magiging reincarnation ng Diyos e kasakasama niya umano ito ng bata pa sila, lagi daw sila pumupunta kahit saan, nangunguha ng bayabas, nangunguha ng kahit ano na pwede nilang kainin, at minsan nagfo-food trip din daw sila sa bahay nila Jey Rence. 21 years old lang nang naging president sa SBSI si Senior Agila. Kaya nagtataka ang kanyang mga kaibigan kung paano ito nangyari. Anila, naawa sila sa kalagayan niya ngayon at hinihikayat na magsabi ng totoo. Ayon sa dating kaklase ni Quilario, kabatch niya lang umano ito noon at bigla na lang siya naging Diyos o hari sa bayanihan, at sunod-sunuran, ang mga galawan umano ni Quilario o alias Senior Agila, ay parang kontrolado lang umano siya. Aniya, parang sumusunod lang umano si Jey Rence Quilario sa kung ano ang utos sa kanya ng komokontrol dito. Samantala, mariin naman itong itinanggi ng miyembro ng SBSI na ginagamit lang ng ilang opisyal si Senior Agila. Ayon sa kanila, mabubuti silang tao at hindi masasama. Samantala, umaasa naman ang SBSI na mariresolba sa imbestigasyon ng Senado ang kanilang mga alegasyon.